Hi, how are you? Pakita ko nyo today yung pupuntahan namin sa church, yung Misa de Gallo, para ma-meet nyo yung mga Filipino doon. Let's go.
Nag-prepare si Jerwin ng Yang Xiao na super yummy sa tiyan. Mmm.
So guys, nandito na kami ni Ate Carol sa simbahan <laughs> at papasok na para sa Misa de Gallo.
So guys, kung nakikita no, nyo, hindi masyadong ganun kadami yung taong nagsisimba. Tsaka mostly talaga na pumunta yung mga Filipino. At pagkatapos ng simba, of course, eto na yung pinaka the best is yung mga pagkaing Pilipino na inaabangan ng mga Pinoy na nasa Canada. Kasi minsan lang namin to nakakain dito eh, during this time na alam ko sa Pilipinas always itong siniserve. So dito, nakakain lang namin to during this time sa uh, Misa de Gallo. So yan, kung nakikita nyo, ito yung mga Filipino na nasa Brooks. Ito yung association ng mga Filipino. Tinatawag nilang Filipino-Canadian ng Medicine Hat. So medyo masaya talaga na magkasama-sama din paminsan-minsan yung mga Filipino kahit nasa ganito mga occasion. So usually yung nagsisimba dito is mga Filipino lang din na kami-kami lang din, at least nagsishare ng mga ideas, life, and everything. Kasi dito, masarap kasi na makamingle mo din yung mga kapwa mo Pilipino. So Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Bye!